Hi guys, gandang gabi. Kakain kami ulit. Kain kami buko. Basa pa yung buko, kakaligo pa.
Kain ulit. Sarap oh.
Ang ulam ko,
Nasaan laman dito?
tuyo na bulad.
Ma.
Yeah.
Mm.
Prito na naman. Wala, naubusan ako ng gas.
Mm. Sarap ma.
Kaon ta.
Kapoy.
Kaon mga ano.
Ah!
Kaon mga kapusa.
Buhok mo!
<laughs> Basa pa yung buko.
Ay mo, bago tayo. Ay. Mm. Sarap.
May, may sausawan ako. Suka na may sili. Sarap.
May alaga naman ako.
Grabe kang manggugulo.
Hmm, wala oh.
Ang sarap na ano, tuyo. Hiningi ko to kay mama. Shout out kay mama. <laughs> Shout out kay mama. Binigyan akong tuyo.
<laughs>
Hindi, tira lang to ni mama kanina. Parang masarap kasi. Mas masarap pa yung ano, ganyan na ulam. Tuyo. Dilis. Di- dilis daw. Dilis. Ha?
Kinain mo ba ito? Pinakain mo na?
Tapos na.
Ano kang ulit?
Yung salamin ko parang ano, tabingi na. Hmm! Hmm! Kunin mo! Maabot ang tuyo ko.
Ulit.
Hmm, gagalaw ng cellphone oh.
Uy! Hmm, ulit.
Ano ko? May magulo.
Ito mabait yung pera-pera yun dyan.
Hmm. Oh, mal- malutong pa yung ano, ulo.
Maambon nga.
Sarap ng ano, ulo ng tuyo. Sausaw suka.
Sunog yung kanin, no?
Hmm.
Ano buhok mo?
Tapos tutong yung kanin.
Doon, dito.
Tutong ang kanin. Ulo ng tuyo. Suka sausawan.
Hmm.
Goods na goods.
Ah.
<laughs> Lutuin ko sana yung pansit. Nya, naabutin lang, naalala ko wala palang gas pala, paubos na ako. Kita, hindi ako nakasaing. Hindi pa na, hindi pa nagkulo ang sinaing ko, wala na.
Di umabot. Di
Ano ba?
Butin lang.
Papatayin nila si Natalia.
May, ano si mama, doon ako nagsaing. Kung wala,
Kinuha, kinuha mo lahat mo, hindi sunog, ano? Ay, sunog eh.
ano yung sunod? Pangalawa ko na to eh.
No?
Nakadagdag na ako.
Alauna ka pa lang. Busog na, busog ka na pala sa vlog.
Hmm, sarap ng tuyo.
<coughs>
Nakadagdag na ako. Hindi sana ako mag ano, video. Kasi mag-isa lang ako.
Ulog talaga oh.
Hmm, sarap ng ano, tuyo.
Uy!
Patay na si Seti. I-check ang mga armas.
Ben, parang, ito naman naman salamin ko. Balik na.
Mura lang naman yun, ma.
Tinalian to ni mama ng ano eh, goma.
Ma.
Ingat kayo.
Magka,
Hindi pa rin mag ano, silbi.
magkano ba yan?
Ano ang plano? Nikolai Kirenko!
Tuyo. Hmm, sarap.
Patayin silang lahat.
Tutong. Hmm?
Yuri, sa taas ka.
Nakakain ko buko. Basa pa kasi. Nakaligo ko lang. Hindi nga sana ako mag-video. Kasi nga mag-isa lang ako tas. Ay!
Mahabang panahon ang hihintayin ng mga taga-Encantadia bago dumating ang
Ang tagal Tagal palabas. Kailan yan may yung unang-unang pinalabas yan? Anong two thousand?
Hindi.
ang sanggol na matagal na wala ay naging isang reyna.
Bata pa ako nun. Bata ka pa ba? Mayroon na niyan?
Ano naman?
Eh? Ay, ilang episode na pala yan? Buhok mo.
Ewan ko pang ilan na yun.
Kapangyarihan ni Terra ay nakaukli.
Buhok mo, ma. Doon pa tayo natira?
Sa takdang panahon,
Pinap
Dugtong-dugtong na yan.
kailangan munang tiisin ang kasamaan.
pinapalabas na yun eh. Doon pa tayo natira? Umiyak nga ako dati dyan eh.
Puno ng bagong reyna hanggang sa dumating ang ating tagapagligtas.
Kasi sino ba yun yung ano? Yung tubig ma? Pangalan nun?
Amihan.
Ano yun?
Ah. Ewan ko sino yun.
Si Gabby Garcia yun eh. Artista.
Kain kayong tuyo. Anong ulam niyo?
Makibahagi sa aksyon ngayong eleksyon
Ako ulam ko tuyo. Hmm?
Umiyak. Umiyak ako na.
Suka.
News Digital Action Center.
Umiyak ako ma. Kasi naging pagong siya.
Be a U Scooper. Ipadala ang inyong videos, photos, and scoop sa Aming official social
<laughs> Umiyak ako, naging pagong kasi siya.
Saw-saw suka.
media accounts. Use hashtag NewsScoop and hashtag Eleksyon twenty twenty-five sa inyong mga posts.
Hindi niyo makikita yung pagkain namin kasi ang lapit-lapit ng cellphone.
Let's be part of the action sa pagbabantay sa boto ng Pilipino.
Hindi kasi maurong ano.
Subukan mo.
<laughs>
May chicken sa Chicken McDo!
Tingnan niyo naman kasi yung forma ng ano namin guys.
Rice?
Eh. Lamesa namin guys.
Malaki na.
Kaya masikip. Yung T V. Mm. Ang, ang ano, sikip oh. Kaya, hirap i, ano, hirap i, hindi makita yung pagkain namin pag ganyan.
Nakakabaho.
Kaya ganyan lang. Tuyo ulam ko, suka.
May twenty-four hour perfume kahit maghapon na tayo.
Hmm.
Hmm. Tatapon ko eh.
Naiwan ng paste. Mas proud ka sa Linis Joy. Tanggal sebo. Walang tirang sabon ng paste.
Alam pang tulak.
Alam niyo bang over three hundred
Ang tubig, ang yelo mo, hindi mo, ano, lahat.
Nila, nilagay ko yun, ah.
Natunaw na yata sa pitsil ah.
Pag nilagay ko sa pitsil yun, ang daming tubig. Ito na dyan.
Saan mo nilagay? Eh, ba't ko konti lang?
Nilagay ko dun sa tabi ng pitsil. Ayun lang tira.
Natunaw na.
Ilakip sa sobre kasama ng inyong detalye at ihulog via
Uno. Nilagay ko sa bottle natin. Tumbler natin, tatlo.
You're watching G-Flix on G T V.
Hmm, sarap. Hmm. Hmm. Sa piraso na lang. Ay, ito na lang pala. Wala na. Mas masarap talaga pag ganitong ulam. Hoy!
Nicolas
Wala na, nakadalawang, nakadagdag na nga ako eh.
Mamamatay ka na!
Punta na.
Gaya ng pamilya mo! Kaya magpaalam ka na!
Hmm, konti na lang. Ayan naman. Upo namin, no. Hmm. Ang sikip. Matatapos na ako. Ang sarap ng ulam.
Ay, anak ko mo.
Sarap ng tuyo.
Kala
Ay, nako! Bumababa yung salamin ko. Wala talaga akong ilong. <laughs> Wala akong ilong. Bumababa yung ano, salamin.
Hmm, busog.
Tapos na ako, bye.
Ako naman. Ako muna. Muna nag-vlog.
Tapos na ako, guys. Bye. Siya na naman mag-vlog, mag-solo. Salamat!